Papakilala ko muna sa inyo si Kuya Kerby. Oh, pakilala isa-isa muna.
Hindi, ayoko po, nahiya po.
<laughs> Naiya.
Sampung butas po, sampung butas.
Mm.
Eh, paano yun? Dito po yung church?
Ha?
Nag-organization po ng church dito.
Mm, doon yung magiging stage. Tapos dito yung mga ano.
Tao po, oh.
Mm.
Marami naman sila dyan eh.
Saan ang gusto mong room?
<laughs> Hindi ko nga po gusto eh. Ayoko, hinihiya ako.
Ah, pili ka dun. Yan, dito.
Ayoko po.
Ha?
Okay na po ako sa bahay namin. Pag tagal-tagal po, baka pum- ma, man, tumuloy din po ako dyan. Hindi pa po ako handa eh.
Di pa handa.
Ah po. Pag po, baka tumagal-tagal eh, baka sabihin ko po na ano, sa- sama niyo po ako sa Promised Land.
Na, um, okay.
Bibigla po ako eh. Pag okay na po sa akin.
Okay, sige. Okay, sige, okay lang.
Masaya naman po sana kaso gusto ko po muna po sa bahay po namin.
O, tignan mo yung mga kwarto, Kuya August, tara. O, gusto mo sa unahan. Mm, oh, maluwag.
Oo, eto nga po ano.
Mm.
Pang one, ano, one person. Oo nga po.
Mm.
Ah. Mga ilang tao po yan. Maganda pa yun dito.
Ha?
Maganda yan dito.
Oh, sa harap.
May salamin.
Salamin? Wala pa, hindi pa nakakabit.
Mm.
Pakita ko yung ano, Kuya August.
Pero kusina ah. Grabe naman.
Mm.
Ang maganda yung ano. Ayan yung kusina. Laki, no?
Ha?
Ano po si Tito Darius. Maganda po. TechRam.
Kailan po bubuksan to? Tagal pa po ano?
Um, minamadali nga namin eh.
Mga two thousand twenty-four, two thousand four, five, three. two thousand twenty-three pa lang po ano.
Ah.
two thousand twenty-four po ano.
Hmm, minamadali na nga yung paggawa para na gaya mo, makatira na dyan, makalimot sa mga dapat makalimot.
Tay, masyado ka nang napapagod.
<chuckles> Okey lang po, malakas naman ang katawan, eh.
Ha? Sobra ka nang nangangayayat.
Hmm, eh, yan na lang, yan na lang tatay pakapra-kapras yung trabaho.
Ha?
Ayan na lang po, eh, nga ina inaayos lang ni Tatay B yung step ng hagdan. Eh, pagka naayos yung step ng hagdan, um, po-flooringan, ayan na lang.
Tay, hindi siya naniniwala na napakagaling yung singer.
Aba, tatay, ano 'no. Ah, baka gusto ng sample yata, laban? Ayun, ah.
Hindi, gusto ko niyang marinig sa inyo eh.
<laughs> Joke lang. Aba. Ano ba kaya ala
Okay lang po ba? Kasi gusto ko niya marinig. Kuya Kerby dito, pagbibigyan ka daw ni tatay.
Aba, eh. Ah.
Ano, nahiya ka pa. Ha? Hindi, ganun siya kagaling.
Hmm.
Mm.
Ikaw ba maru marunong ka bang kumanta?
Kuya Gus, doon ka. Tay, dito.
Nakita mo na ba ako?
Sa internet.
Mm.
Saan mo ako nakita?
Sa vlog po.
Vlog.
Hmm.
Sa may Fred.
Sabi niya, pag ano, pwede pa personal, marinig ko si tatay. Sabi ko niyang ganun.
Okey, pwede naman. Ano ba? Ano ba ang gusto mo?
Hindi naman po inaano, ayaw po yun eh.
Hmm. Eh, kaya kaya lang, ah, pagka kumanta ako, kumanta ka rin.
Pwede ba marinig mo si tatay?
Hindi.
Ah, sasabay mo si tatay daw.
Hmm.
Hindi, di na po, wag na.
An ano, eh, katuwaan lang naman, oh. Ay, pwede bang, ah, pagka kumanta ako, kumanta ka rin?
Hindi, ayoko, wag na. Ikaw na ba?
Ay ba. Eh, katuwaan lang naman, eh. Eh, kasi tayo naputol ang pangarap, kaya kakantahin ko ano, yung, ah, ay doon lang, 'no?
<laughs> Ah, okey.
Ah? Kung para sa'yo ano, kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sin sana'y mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at may pagyayabang.
Ah. <laughs>
Sa panaginip lang ako may pagdiriwang.
<laughs>
Yaman at katanyagan sa atin ay wala. Kasisigan ko ay isang bunga ng isang sumpa. Ang aking inay ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may magagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin.
Ah. Magaling nga, magaling nga.
Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita Mahagkan tuwina, doon lang. Pero kobo kararating mo lang, welcome dito sa Promised Land, para sa iyo yan.
Opo, opo. <chuckles> Opo, opo. Thank you po.
Kasi yung awitin na yan, yung mga pangarap na napuputol na hindi maabot.
<chuckles>
Ano? Eh, para sa iyo yung aking munting awitin.
Hmm. Okey po, opo.
Magandang hapon sa iyo, welcome.
Sige po, sige po, sige.
Tay, isa siya sa mga titira po dyan.
Ay, nako.
Hindi, 'di pa po.
Hindi pa.
Hindi pa po.
Hmm, kasi delikado ho siya doon sa kanila eh. Pinupuntahan ho siya ng mga drug addict.
Eh, eh kasi pagka hindi mo na paglalabanan yan, diyan talaga nag-uumpisa, diyan napupunta. Ngayon, kung medyo, eka nga, eh, mas maganda siguro alisin yan eh, no? Para maganda, masarap magtrabaho. Aba.
Opo.
Grabe ka TechRam, yung Tatay Freddy natin talagang ano, talagang one hundred percent yung ano ho niya, eh, binubuhos na lakas dito sa Promised Land. Bakit tay? Bakit? Bakit ganun ho kayo? Bakit ganyan kayo? At ganyan na lang ho kayo, uh, yung dedikasyon nyo dito sa paggawa ng Promised Land, bakit binubuhos nyo lahat?
Eh, tatay, eh kasi ano, kung nakikita mo, ano, eh, sa nasa isip mo, sa puso mo yung ginagawa mo, para bang, hindi, sa akin kasi iba-iba kasi ang uh, kuwan ng tao, eh, para ko ng pag-aari, sa, pa, habang ako nagtatrabaho, parang sa akin yun, ah. Kasi kung gagawa ako ng para sa akin, ganyan din.
Yeah.
Kaya nasa puso.
Mm. Mm.
Eh, kaya ngayon, tatay, ayun na, nile-level na mabuti ni, uh, eh,
Thank you, Tay. Salamat po sa ano, salamat po sa pagmamahal.
hindi, totoo tatay kasi ano, ang isang uh, gumagawa, sa, sa bagay, sinasabi ko nga, walang perpektong tao, ano.
Mm.
Eh kasi pagka gumagawa ka kahit hindi sa'yo, eh, ipanatag mo na, ano, itanim mo na sa isip mo na parang sa'yo.
Mm.
Ano, eh pero yun ang uh, sinasabi ko, hindi nawawala ang perpektong tao, ano, walang perpektong tao, nagkakamali, nagkukulang.
Kuya Kirby dito.
Pero yun ang importante, kahit kanino yung gawin mo, o ano, ano, kinakailangan, ano, ituring mo ng para sa'yo, gano'n, para med- para maganda yung ginagawa mo.
Sige po, sige po.
Katulad ng hagdan na yan, oh, ayan.
Mm. Thank you, Tay.
Ah, sige po, mga chika babe, na chika babe, uh, chika boy, ano, magandang hapon po sa inyo lahat.
Salamat. Mm. Yung pang-entrada niya pala, Tay. Ulitin niyo.
Ay, uh, ano, magandang hapon po sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, uh, chika babe and chika boy, magandang hapon po sa ating lahat.
Okay.
Sana po nasa maganda kayong kalagayan dahil mahal namin kayo.
Masyado naman. Tay, inom ng maraming tubig ha. Yung katawan po ni ano, yung katawan po ni Tatay Freddy kaTechRam, parang nahati siya.
Hmm.
Namayat na siya.
Eh, hindi, okay lang. Pero uh, malakas naman ang pangangatawan, tatay. Hindi baling pumayat, basta malakas ang pangangatawan, okay lang.
Eh, dati hinihingal ako, nahihilo ako, ngayon nawala na eh.
Ah, ito po mga darating na araw kaTechRam, uh, mamamonitor ko na ho si tatay kasi ano po eh. Habang nakabantay tayo sa asawa at anak ko, nababantayan ko din dito kaTechRam yung ano, maayos ko na yung garden, yung playground ng mga bata, Tay Freddy, no? Kasama na ako sa paggawa. Si Kuya August at saka si Kuya Darius. Mag-garden na ho kami dito. Kasi dapat ano to eh, malupit, malupit ang garden to at playground ng mga bata kaTechRam. Kasi yung simpleng mura lang ng mga bata ay matanggal natin, magkaroon ng takot, meron, magka, magkaroon ng pagkilala at magkaroon ng takot sa ating Diyos at sa, sa, sa mga magulang po nila.
Hmm.
Yun lang, masaya na ako doon, Tay Freddy. Tapos yung mga kagaya nga ni Tatay Freddy, ni Kuya Kerby, yan. Kaya ito nabuo itong Promised Land na to para doon sa mga yung mga iaano sa atin ng ating Diyos na kagaya ni Tatay Freddy, ikaw, especially sa mga bata kaTechRam.
Opo.
Sabi ko nga, hinihingi ko lagi kay God yung uh, guidance, ha?
Nalulungkot po ako dito. Nalulungkot po ako dito. Hindi naman po ako ano.
Hmm, akala mo lang. Kasi hindi pa, wala pa kasing ano, hindi pa siya, hindi pa siya nag-ooperate kasi. Kaya hinihingi ko po, ha?
Hindi, okay lang po ako sa amin. Okay lang po ako sa amin. Ngayon po, gusto ko umuwi. <laughs> Ipatutulog din niyo ako, di po tutulog po ako dito.
Oo. Dito ka matutulog.
May stress po ako. Hindi makatulog.
O, doon ka muna sa, ano, sa office matulog.
Hindi naman po.
Ha?
Hindi naman.
Ba't nagkamot ka?
<laughs>
Anong masasabi mo doon sa Promised Land?
Ah, okay naman po. Maganda. Maayos po.
Mm.
Ayos po si Tatay Freddy ah. Talentado po ah.
Ang galing niya, no?
Mm.
Grabe.
Nakita ko, maganda naman po yun. Doon po siya lang nanunuluyan. Ano?
Mm. Ngayon naman, dito sa amin. Sa bahay naman.
Saan po yung bahay niyo?
Dito.
Ay, yung bahay niyo.
Mm. Oh. Iglip ka muna dito. Pasok ka na.
Sige po.
Tara.
Ang ganda naman ng court niyo.
Mamaya pwede kayo maglaro ng mga anak mo.
Ayoko po. Tatapon ko po to. Ano po ba yan?
Hmm?
Kayo ba yung paggawa ng Promised Land, no? Parang yung ano, ano.
Hindi, iba yun.
Yan doon, yung Promised Land na yun po.
Hmm.
Sa kuya niyo po yan, may kuya pa kayo.
Oo.
May kuya kayo. Eh, hindi naman ito Pampanga eh. Bulacan to eh. Bulacan.
Tay! Dito na po, kain na po tayo. Hindi pa na-meet ni Kuya Kerby yung aking pamilya kaTechRam.
Nandun pala siya.
Oo, nagbobola. Papakilala ko muna sa inyo si Kuya Kerby. Uh, pakilala isa-isa muna.
Hindi, ayoko po, nahiya po.
<laughs> Naiya. Sige na, kasi ang sarap ng tulog mo kanina kaya hindi ko sila na ano pa sa'yo.
Ya, di ko makakanta eh.
Uh,
Hindi kami magpapakilala.
as, okay, doon ka para makita mo ang pangalan. Ayan.
Oo, una, umauna na kami, nahihiya.
Mm. Ah, doon ka doon.
Hindi, huwag na po.
Sige na.
Kain na po ka, kain na po.
<laughs> Naiya siya. Sige na.
Hindi po.
June, ako ang bunsong anak.
Buso ka na kapatid.
Bunsong kapatid.
Ang bunsong kapatid nito.
<laughs> Ikaw yata kinakabahan eh.
Tapos itong aking uh, asawa.
Ah.
Ay,
Si Flor.
Ah, si Ate Flor.
Oh, next.
Pakilala mo yung mga anak.
Si Nico siya, si Sam.
Oo, oh,
<laughs>
okay na.
Kuya Kerby! Sa, yung editor namin, editor, si Kuya Son. Tapos yung pinakamaganda dito, si Tita Jo. Tita Jo.
Kuya, ako yung pinakamaganda sa amin. Ay, ba't parang ayaw mo, kuya?
Ay, wait lang. Mag-bless ka na kay tatay, nanay. Ayun, doon ka na.
Alay na.
Yan yung tatay, nanay ko na pogit maganda. Ah, tapos yung asawa at mga anak ko dito.
Asawa ni Tatay Ram, ayun.
Si Tay, dito na. Ito yung maganda kong asawa. Yan.
hello po. Hello po.
<laughs> Para kang... <laughs> Oh, yung pakilala yung mga anak ko, nak, pakilala kayo.
Ako si...
Ayan, tapos si Kuya Steve. Panganay na pamangkin namin yan. Tapos ito si Ramshan. My son. Tapos si Gian.
Ah, po.
Tapos ayun si Angel at Abby. Ayun. Abby, mag-hello kayo kay Kuya.
Hello po.
Ayun.
Kaya po isang anak, kayo po yung anak ng babae.
Ha?
Kaya po isang anak, yung dalawa na yun.
Ano, ah, kay Nanay Apple at saka kay Tatay Joe. Paano? Si, sino magpe-pray ngayon? Tito Jun, kasi ikaw yung ano.
Let's bow down our heads and let's pray. Ama naming Diyos, maraming po salamat sa iyo pong kabutihan, Panginoon, sa buhay po ng bawat isa. Salamat po sa biyaya na aming pong pagsasaluhan ngayon pong gabi. Nawa po ito'y mag, magsilbing lakas ng aming pong mga katawan. Ganon din, salamat po sa buhay po ni Kuya Kerby na nakasama po namin ngayon. Nawa po'y uh, magdulot po itong aming ito pong pagbisita po niya dito ng ibayong kagalakan ng kanya pong puso, O Diyos. Maraming po salamat. Ito aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Magaya muna kayo. KaTechRam, kain po. Go!
KaTechRam, kain po! First time malayo ata ni Kirby sa
Pamamahay niya din.
Sa pilitan pa yan.
Ah, ganun ba?
Oo.
Hindi na pasama mo, Tay. Mm. Hindi, okay lang din yan para makita mo rin kung ano yung lugar ni Tatay Ram.
Oo.
Ang cute lagi ng response niya, ayoko.
Kain po, KaTechRam. Kirby, huwag kang mag-diet ha.
Kain po, KaTechRam.
Kain po.
Thank you, Lord. Ah, gulay, gulay. Parang di mabenta yung tuna.
Hindi ka pa sure dyan, kuya.